Eto na si ate, naglagay siya ng nine thousand sarado!
nine thousand pesos.
Eto naman si ate, naglagay siya ng five thousand eight hundred pesos!
five thousand eight hundred pesos.
Eto pa, eto pa, eto ang boses kwek-kwek natin tropa, seven thousand sarado!
seven thousand pesos.
Kuya Kim, meron ba? Nakalamang-lamang dyan.
Meron, Herlene, at napakalapit ng kanyang hula. Sino kaya mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round?
Ay!
Silipin na natin ang tamang sagot.
Presyo ready!
Presyo reveal! Ang tamang presyo ay seven thousand four hundred ninety pesos.
seven thousand!
Digna! Ikaw ang may pinakamalapit na hula. Congratulations! O, di ba?
Okay! Ate Digna, congratulations! Ang boses kwek-kwek ang nanalo!
Ay, te, maraming maraming salamat.
At siya ang may pinakamataas na energy.
Yes
Yes!
Pag mataas ang energy
po.
Pakita mo ang energy!
nito, talaga ron ginagantimpalaan. Oh.
Totoo.
Ate Digna, ano pong trabaho nyo? May asawa po ba kayo? May pamilya? May anak? Baka gusto nyo po i-shoutout? Shoutout din na po.
Ah, shout out dyan sa pamilya ko, dyan sa Angat, yung asawa ko, si Charlito Taroken. Shout out!
Oh.
Ayan!
Oh, eto na. Kapag kayo po ay nanalo na ng ganyan, eh, nakuha nyo pa yung prize na pera, ano po ang gagawin nyo?
Mm.
Ah, siguro po, ah, ibibili ko muna ng, ah, nagmi-maintenance na kasi ako na,
Ano po ang trabaho po ninyo, Aling Digna?
Ah, pang...
ah, sa ngayon po, ah, nag-ano ako ng, sa mga street food.
Street food. Ano?
Ay, sa ano po, ah, sang, sangyup.
Sangyup.
Opo, nagluluto po ng mga, ah, ano, ah,
Yon. Alam namin yon. I-text mo na lang sa amin mamaya.
Oh.
Pero ang dapat mong mal...
pasensya na po, kinakabahan kasi ako.
Pero ang dapat mo malaman, Kuya Kim, ano nga dapat ang niyang malaman ay?
Oh. Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Meron tayong double money at meron tayong Budol money.
Double money. Huwag yun.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money
Yes po.
Yun, yun.
kaysa sa Budol money.
Oo.
Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng seven thousand four hundred ninety pesos.
seven thousand four hundred ninety pesos. Kaya naman, Ate Digna, galingan mo. Ipasok mo na yung dalawa mong daliri, ay yung dalawa mong kamay dyan. Tapos, haluin mo na dahil konti lang ang segundo na meron ka. Di ba, Kuya Kim?
Digna, you have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
Big one.
Ah! Ate Ay!
Okay, okay, okay.
Okay, time's up. Time's up.
Okay, time's up, time's up.
Dinakot, dinakot, dinakot.
Dinaklot. Hindi bale. Dapat hindi yung dinaklot. Pero hindi bale na. Malalaman natin kung mas maraming double money sa Budol money.
Yes!
Eh, ito na. Pipintahan natin.
Eto na.
Ang pinakauna po ay double money.
Double money. Wow!
Ang susunod po ay double money.
Wow!
Double money na naman.
Wow!
Budol money ang susunod.
Oh,
Double money. Double money. Double money. Budol money. Budol money. Budol money. Kinaklot nyo kasi, ayan, budol money. Eto na, budol money. Malalaman natin, anim-anim po. Meron tayong tie. Malalaman natin, pag ito ay double money, panalo ka ng ating cash prize kasama ng ating special prize.
Oy!
Pero pag ito'y budol money, hindi ka masyadong panalo. Eto na.
Hindi ka masyadong panalo.
Pipintahan natin. Ito kaya ay double money o budol money.
Double! Double!
Double money o budol money.
Double! Double!
Double money o budol money.
Double!
Ito na, ito na, ito na. Sa, dalawa, tatlo, budol money! Budol money!
Oh, sayang.
Joyan! Sayang, di bale. Ibig sabihin, hindi mo makukuha ang kadouble ng cash prize mo, pero congratulations pa rin dahil mauwi mo naman ang ating special budol find.
Okay lang yun.
Dahil sa double o budol, walang uwing luhan. Congratulations pa rin, Ate Digna. Anong gusto mo sabihin sa Tiktoclock?
Maraming
Sige, meron po yan.
Nakabukas po yan. Sige po.
Hello. Maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Tiktoclock. Yun lang po at maraming maraming salamat sa aking mga kasamahan. Panalo tayo!
Pasensyahan nyo na. Yes, pasensyaan nyo na. Sanay kasi kami sa video okay ni Ate. Open na ba yung mic? <laughs> Congratulations!
Pasensya na po.
Okay, okay lang.
Masaya lang po ako.
Congratulations!
Masaya lang.
Yes!